Alam nyo ba na may isang piratang Tsino ang nagnais na agawin ang pananakop sa Pilipinas sa kamay ng Espanyol nang dahil lamang sa taglay na yaman ng ating bansa? Sino nga ba si Limahong? At ano ang nangyari nang subukan niyang agawin ang Pilipinas sa ilalim ng kolonya ng Espanyol? Ano ang nangyari kay Limahong? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Sa kasaysayan ng ating bansa, isa sa mga bukang bibig na pangalan, particular na sa mga unang taon ng kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas, ay ang pangalang Limahong, isang piratang Tsino noong ikalabing-anim na siglo na tinangkang sakupin mula sa mga Espanyol ang Pilipinas. At noong fifteen seventy-four, bisperas ng kapistahan ni San Andres, naharap ang kabisera ng pamahalaang kolonyal ng Espanya sa Pilipinas sa banta ng pananakop ng piratang Tsinong ito. Nang mahigit pitong daang tauhan ni Limahong ang lumapag sa Malate, Manila. Armado ng mga arkibos, piko, sibat, palakol at itak, nagmarcha sila sa pangunguna ni Limahong papunta sa mga pader ng Intramuros, kung saan nakasagupa nila ang mga sundalong Espanyol na pinamumunuan ni Martin de Goiti. Napatay ni na de Goiti ang walumpung Tsino habang labing apat na Espanyol kabilang na si de Goiti ang napatay sa labanang iyon. At sa laki ng mga nawala kina Limahong, napilitan umatras ang mga Tsino mula Malate papuntang Cavite. Makalipas ang tatlong araw, bumalik sina Limahong sa Maynila na ngayoy mas malakas at armado ng mga kanyon ang kanilang mga barko. Pinaputukan nila ang mga itinayong depensa ng mga Espanyol sa Maynila na pinangunahan ni Juan de Salcedo at limampung sundalo. Nabasag man ni Limahong ang kutang ito, nagapi uli sila sa lupa. At bago sila umatras ulit sa Maynila, tinupok muna nila Limahong ang isang barkong Espanyol at ang simbahan ng San Agustin sa Intramuros. Tuluyan nang umatras sina Limahong mula Maynila pabalik ng lalawigan ng Ilocos. Pero nagpasyang magtayo muna ng kuta sa lalawigan ng Pangasinan sa bukana ng Ilog Agno sa kasalukuyang bayan ng Lingayen. Samantala, hinabol naman sina Limahong ni Juan de Salcedo kasama ang two hundred fifty-six na Espanyol at two thousand five hundred na katutubo at sinalakay nila ang kuta ni Limahong sa Lingayen noong March thirty, fifteen seventy-five. Sa takot ni Limahong sa nakita niyang napakalaking pwersang Espanyol at sa katotohanang daang-daang Tsino na ang nawala sa tauhan ni Limahong, napilitan siya ulit iwan ang kanyang kuta sa Lingayen.
Habang apat na buwang kinubkob ito ng mga Espanyol bago ito sumuko noong August four, fifteen seventy-five. Nakatakas sina Limahong at mga natitirang taga-suporta niya pabalik ng China at kung ano man ang nangyari sa kanya pagkatapos ng kanyang kampanya sa Pilipinas ay wala nang nakakaalam. Isang piratang Tsino si Limahong na naghahasik ng lagim sa mga daungan ng Guangdong sa katimugang China at una niyang narinig ang tungkol sa mga kayamanan ng Pilipinas nang bumagsak sa kanyang kamay ang barkong Tsino na nakikipagkalakal sa Pilipinas. Napagpasyahan ni Limahong na salakayin ang Pilipinas at kunin ang pag-aari at yaman ng ating bansa, ang isa sa mga banyagang Tsino na nagpakita ng agresyon sa ating teritoryo.